Nanindigan ng sandatahang lakas ng Pilipinas na hindi maaapektuhan sa usaping pampulitika. Kaugnay yan ng lumabas na resulta ng OCTA Research tugon ng masa survey kamakailan kung saan pito sa bawat sampung Pilipino ang ayaw makialam ang militar sa usaping pampulitika. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, malinaw ang kanilang paninindigan na ang tungkulin nila ay protektahan ang sambayanan at ipatupad ang batas, hindi makisawsaw sa pulitika. Dagdag pa ni Padilla, mas nakatuon ang A F P sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad ng bansa alinsunod sa mandato ng saligang batas. Samantala, anyo ng pagtataksil sa bayan na itinuturing ng Association of Generals and Flag Officer o A G F O ang anumang tangkang pabagsakin ang pamahalaan o bumuo ng military junta.